Welcome po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. Dito po tayo ngayon sa 2 Corinto 5:14 to 21. Pag-isipan ninyo kung gaano kadakila ang pag-ibig ng Ama sa atin. Unang Juan 3:1. Pagkakilanlan kay Jesus. Hindi na ako ang dating ako. Isa na akong bagong tao. Ito ang payak ngunit makapangyarihang mga salitang sinabi ng aking anak sa mga mag-aaral sa isang pagtipon sa paaralan. Sumasalamin ito sa pagbabagong ginawa ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya nakita niya ang sarili batay sa kanyang makasalanan at pagkakamali. Ngunit ngayon, nakikita niya ang kanyang sarili bilang isang anak ng Diyos. Ito naman ang pangako mula sa Biblia. At sino mang naka-Kristo ay isa ng bagong nilalang. Wala na ang dating pagkatao, binago na siya. 2 Corinto 5:17. Ano man ang ating nakaraan, sino man tayo, ano man ang ating ginagawa, kapag nagtiwala tayo kay Jesus para sa ating kaligtasan at tinanggap ang kapatawarang inaalok niya sa krus, nagiging bagong tao tayo. Mula pa sa hardin ng Eden, nalayo tayo sa Diyos dahil sa ating mga kasalanan. Ngunit ngayon, napanumbalik tayo sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. At hindi ibinibilang na laban sa atin ang ating mga kasalanan. Talatang 18 to 19. Tayo ang kanyang minamahal na anak. Unang 1, 3, 1 and 2. Nilinis at binago upang maging kawangis ng kanyang anak. Pinalaya tayo ni Jesus mula sa kasalanan at sa kapangyarihan nito. Pinapanumbalik niya sa atin ang ating relasyon sa Diyos Ama. Kaya naman, hindi na umiikot sa sarili ang buhay natin, kundi para sa Kanya na namatay at nabuhay para sa atin. 2 Corinto 5:15. Ang pagbabagong pag-ibig ng Diyos ang nagtulak sa atin upang mamuhay na may bagong pagkakilanlan at layunin. Dahil sa kanyang pag-ibig, matutulungan din natin ang iba na matagpuan din natin ang ating tagapagligtas na siyang tanging makapagbabago sa kanila. Purihin po ang Panginoon. Purihin po ang mga salita ng Diyos. Thank you po. Thank you po.